<coughs> So yun, no. Share ko lang pala sa inyo mga paps. Itong unit na to, Revo. So napalitan na yung mga pangilalim nito, bago na lahat. Yan, kung makikita nyo, bago na yung ball joint, uh, upper ball joint, lower ball joint, rack end, tsaka uh, tie rod. Uh, yun. Pero pag nalulubak siya, uh, natunog, may lagutok. So uh, hindi siya makita kung nasaan, no. Uh, so ang ginawa, ang ginawa ko, tapos may kabig to pakaliwa eh. Ang ginawa ko, pinakamber ko ngayon. Ang ginawa nila, nirepack yung uh, wheel bearing, no? Ito, wheel bearing, yan yung wheel bearing, kabilaan. Tapos so far okay na siya. Nawala na yung lagutok pag nalulubak ako, tapos pagka kumakabig ako ng sagaran, pakaliwa or kanan. Tapos pag namimireno ako, nawala na rin yung lagutok, yung pag na, lalo na pagpababa yung preno, tok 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 tok, may gumaganon. So nawala na yun, okay na siya. Ah, uh, yun. Uh, share ko lang sa inyo, baka napalitan na rin lahat yun sa inyo, tapos hindi pa uh, rin nawawala yung under chassis na issue. So yun. Bali tinignan ko na rin pala yung yung caliper pin nito. Okay na, okay pa rin siya. So hindi pa maluwag. Yun talaga yung pinanggalingan ng lagutok niya, yung wheel bearing. Yan. Pinaripak lang yun, nilagyan lang ng nilinis, tas nilagyan ng langis, ah, ng tawag nito, grasa. So yan, okay na. So ang ginawa ko ngayon, yan, naglagay rin ako ng grasa sa mga ball joint, tapos uh, upper ball joint, lower ball joint, tie rod, and yan. So yun lang. Yun lang yung mai-share ko sa inyo ngayon para at least baka ma-experience nyo rin to. Nakapagpalit na kayo lahat ng pangilalim, eh, may lagutok pa rin kayo ng naririnig, lalo na pag namemreno or nalulubak ng mataas at malaking humps, yun, may lagutok siya. So yun, okay na, nawala na.